So what's up mga kapatid? At nandito tayo ngayon sa tabi-tabi. Meron tayong hahuntingin ngayon na magtataho, si tatay. Naispatan ko siya nitong nakaraang araw. Ganitong oras din. Ang oras natin ngayon mag-aalas 5 na. 4:41. Sana hindi ako late sa paglabas niya. Naispatan ko siya mga kapatid. Medyo may gulang na si tatay. Kaya sabi ko sa sarili ko, tatay, tutulungan ko to si tatay. Pero bago ang lahat, susubukan muna natin si tatay kung meron talaga siyang mabuting puso. Kasi may naramdaman ko sa kanya eh, nung nabili ko ng taho nung nakaraan. Pero sana, andito pa si tatay. Dito ko siya naispatan nung nakaraan eh. Nakadaan na kaya siya. Ayun, mag-aantay tayo kung dumaan na si tatay. Dito natin siya antayin. Sana hindi pa. Sana medyo na-late si tatay kasi na-late ako. Umuulan kasi kanina eh. Medyo nagpatila pa ako. Tatay, where na you? Try natin hanap-hanapin doon. Para kung makita natin, aabangan na lang natin. Wala siya mga kapatid. Asan ka na, tatay? Magpakita ka sa akin. Sana naman di pa siya nakakadaan. Medyo na-late kasi ko, naulan kanina sa Cabuyao. Ano ba yan? Sana si tatay? Balik tayo, babalik tayo.
Hahanapin natin yan si tatay. Hahantingin natin. Aabangan natin si tatay. Kaso mukhang wala na eh. Mukhang dumaan na. Patay tayo dyan. Nasaan na kaya yun? Nakakainis kasi yung ulan. Umulan pa eh. Kung kailan paalis na ako eh. Saktong-saktuhan na yung alis ko eh. Biglang umulan eh. Sana hindi pa siya nadaan. Sana. Ikot-ikot tayo. Baka naman makita natin si tatay eh. Hindi ko lang alam kung saan yung way niya. Hindi ko na siya sinundan eh, nung nakaraan eh. Pero sana na-late din si tatay kasi naulan-ulan talaga eh. Feeling ko hindi pa nadaan yun eh. Balik tayo daw, pepesto na natin. Feeling ko hindi pa nadaan si tatay. Nakukutuban ko, hindi pa nadaan. Pwepestuhan kita tatay. Alam kong hindi ka pa nadaan. Waiting tayo dito kay tatay. Feeling ko talaga wala pa yun eh.
Kuya, taho yan? Taho po yan.
Opo. Ano?
Kuya, pasensya na kung maabala ko kayo.
Okey.
Sira po kasi ng motor eh. Galing po ang trabaho. Nagutom na po ako.
Ah.
Wala po akong dalang pera eh.
Hmm.
Baka pwedeng ano kuya?
Hmm.
Bayaran ko na po pag nagkita ulit tayo. Pwede ba kuya?
Hindi, walang problema.
Di naman po kayo lugi na kuya.
Hindi naman. Gusto mo ba niyan?
Kahit ano lang kuya, tig sa 10, ganun.
Hmm.
Pasensya na po kuya.
Ay,
Wala po talaga eh.
oo.
Galing po kasi akong trabaho.
Hmm.
Ang tiyan ko. Saan po kayo papunta na kuya?
Ano nasira sa'yo?
Yung motor ko po ay mag-start.
Ah, yung start.
Opo, eh, papunta na rin naman po yung ano ko. Pakilala ko po na mag-aano sa akin yung misis ko.
Pwede naman, may gasolina yan.
Meron naman po. Ewan ko lang po. Pero papunta na tayo. Okay lang.
Tulak natin, sabit mo sa permera. Tulak natin, sabit mo sa permera. Tulak natin, sabit mo sa permera.
Hindi na po. Okay na po. Papunta na po eh. Antayin ko na lang po siguro.
Bakit tayo bumandar?
Opo. Yan lang naman po yung malapit. Antayin ko na lang po. Pasensya na tayo sa naabala.
Hindi wala
Saan po kayo papunta yan tayo?
Punta pa akong balik.
Ah, sa Banlik po.
Hmm.
Gutom ako eh.
Pagkakataon talaga ganyan.
Po?
Pagkakataon talaga ganyan.
Nga po eh. Pasensya na tayo ah.
Oh, sige,
Yan po ay lugi niyan tayo. Ang aga-agang oras. Okay lang po tayo.
Ayos na natin.
Ayos lang. Pasensya na tayo ah.
Oo.
Ingat kayo tay.
Sige.
Ay tay, teka lang. Palagay lang po nito. Alam niyo ba tay na ano? <laughs> Sinusubukan ko lang po kayo tay.
Hmm.
Na di lang po talaga ako sira yung motor ko, di po ako nagugutom.
Oh.
Sinusubukan ko lang tay kung handa kayong tumulong sa mga taong nangangailangan.
Ah, oo, wala namang problema sa akin.
Ayan tay, dahil may mabuting puso tay. Ayan, may ibibigay po ako sa inyo. Ay, tama.
Tapos kaya, tatay, yung buting puso. Tay!
Salamat ah.
Eto po tay, dahil may mabuti kayong puso, handa kayong tumulong sa mga nangangailangan. Ayan, bigay po yan ng team Kapatid. Pagdamutan nyo na po, hindi po gaano karamihan. Ano tay?
Ah, sige, salamat ah.
Mag-iingat po kayo palagi tay. Yung taho tay, akin na.
Ah, sige. <laughs> Thank you pa.
<laughs> Gano'n to tay?
Okay lang, wala.
10, bayaran ko na to tay.
Huwag na. Okay na yan. Huwag na, salamat.
Ano tay? Saan pa po kayo ng bandig po?
Balik pa.
Kahit po naulan, tuloy-tuloy po ang ano nyo.
Taga Binangonan Rizal ako. Talagang gusto kong kumita kasi wala rin akong hanap buhay, kundi yan lang.
Opo, ay, ito lang po ang hanap buhay nyo. Ilang taon na po yung titinda na ito tay?
Ah, ano na, bago pa lang ako nag-umpisa.
Ah, bago.
Mga isang buwan pa lang ako.
O, ganun. Wala po, dati po ano pong trabaho nyo?
Ang trabaho ko yung ano, magpapasahero lang.
Ah, papasahero po. Tapos, bangka.
Bangka. Sa Binangonan, taga Binangonan ako eh.
Binangonan. Eh, ngayon, ganito na lang po.
Oo.
Kahit na ulan na tay, sige lang na sige.
Oo, kahit na
Ilan po ba anak niyo tay?
isa lang.
Isa lang.
Oo, pag tapos yun.
Yan, kayo, nag-aaral ba ba?
Hmm.
Ganun. Ito po yung pinagkikitaan nyo.
Hmm.
Yan tay, napakabait nyo tay. Sinusubukan ko lang po kayo, pero tinulungan nyo po ako. Ano tay?
Oo.
Tuloy-tuloy lang tayo sa pagiging mabuting puso, ano, sa mga nangangailangan.
Oo. Hmm.
Lagi tayo tutulong, ano po. Pakabuti ni tatay. Paano tay? Mag-iingat po kayo ah.
Ah, sige.
Ingat po kayo palagi tay.
Salamat.
Opo, salamat din po sa pagiging mabuting tao niya. Ano tay?
Ah.
Tuloy-tuloy lang po. Kita, baka naabala ko na po kayo masyado.
Sige.
Mag-iingat po kayo tay ha.
Ah, sige, thank you.
Opo, opo.
Okay, sige na ako.
Ingat po tay.
Salamat.
Ayan si tatay. Hindi na natin siya masyadong inabala mga kapatid. Kasi naghahanap buhay siya. Napakaaga ng oras na to. Ayan, 5:12 a.m. Nakita natin si tatay. May mabuti siyang puso. Handa siyang tumulong kahit na wala pa siyang benta. Kitang-kita niyo naman yung taho niya. Nakabalot pa. Kitang-kita niyo naman. Ako yung una na babawas dun sa taho niya. Kaya maraming salamat sa iyo, tay. Pagpatuloy mo lang yan, pagiging may mabuting puso at magiging mabuti rin ang iyong buhay, tay. Alam yan ng Panginoon natin. Ayan, magiging mabuti ang iyong kapalaran, tay. Maraming maraming salamat sa pagtulong mo sa mga nangangailangan. Salamat sa iyo, tay. Mag-iingat ka palagi. God bless. Tatay, mabuhay ka po, tay. Thank you. So ayan mga kapatid, meron na namang mabuting puso na siyang tumulong sa atin. Ayan, napakabuti ni tatay. Kahit na talagang <laughs> Wala pa siyang benta, tinulungan niya tayo. Sa kabila ng mga pagsubok, kahirapan na dumadating sa buhay ng tao, hindi pa rin maiiwasan talaga yung pagiging mabuting puso. Hindi matitigil, hindi matatapos, hindi matatawaran sa mga taong may mabubuting puso. Mabuhay ka, tay, mag-iingat ka palagi sa mga ginagawa mo. Pagpatuloy mo lang sana yung pagiging mabuting puso. Ano, tay? Woo! Grabe. Pakabait ng mga tao sa kabila ng mga nababalitaan nating masasamang tao, ganan, mga krimen na nagaganap. Iba pa rin talaga, may mga tao ka pa rin talaga makikita. Mabuti ang kanilang puso. Natutulong. Tutulong. Salamat sa'yo, tay. Ingat ka palagi. Woo! Another successful prank na naman tayo, mga kapatid. Ayan, si tatay, napakabuti ng puso niya. Grabe. <laughs> Maraming salamat ulit sa'yo, tay. Hindi matapos magpapasalamat ko. Pag panood mo tong video na to, salamat po, tay. Kaya maraming maraming salamat sa mga kapatid natin dyan na tumutulong, nag-a-avail ng aking t-shirt na binibenta. Kaya maraming salamat sa inyo, team. Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko magagawa to. Wala akong lakas sa loob na magagawa to. Dahil sa mga suportang ibinibigay nyo, doon ako nahugot ng lakas sa loob para gawin to, itong mga bagay na to. Maraming salamat sa pag-avail nyo ng t-shirt para makatulong tayo sa mga taong may mabubuting puso. Maraming salamat, team Kapatid. Mabuhay po kayo. This is Brother Felix na laging nag-iiwan sa inyo ng katagang. Laging tumingala. Tuloy ang laban. Woo!